Diva, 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 diva.
Tay? Gabi na ho ah. Bakit gising pa kayo?
Wala, tinitignan ko lang to. Nakita mo na ba to? Ito yung maliit pa si Sam. Nakwento ko na ba sa'yo nung, nung maliit pa siya? Akala namin ng nanay mo, pipi siya eh. Kinakailangan pa nga dalhin namin sa doktor. Ano ba yung pagdating namin sa opisina ng doktor? Bigla siya nagkakanta. Sumabay siya dun sa tugtog sa radyo. Kaya mula nang maliit pa si Sam, alam ko, magiging isang magaling na singer siya. Kaya lang sayang, wala na si Sam ngayon. Alam mo, <laughs> miss na miss ko lang talaga si Sam.
Ganda ng langit, oh. Ang daming bituin.
Nakita niyo ba yung pinakamaliwanag?
Tabo, sa mukhang tabo.
Hindi. Yung katabi ng mukhang tabo. Yung mukhang arenola.
Ayun, oh! Nakita ko na!
<laughs>
Hindi ko na nakikita.
Nakikita mo ba yung bituin na yun? Yun, yun, yun. Yung pinakamaningning na bituin. Yan ngayon si Sam. Kaya alam ko na kahit wala na siya sa atin, nakabantay pa rin siya sa atin. Mula doon.
Sabi ng tatay ko, ako raw yan. At balang araw daw, ako ang magiging pinakamaningning na bituin sa lahat.
Ate Sam, inaantok na kami. Uwi na tayo.
When I think of home, I think of a place where there's love overflowing. I wish I was home. I wish I was back there with the things I've been knowing. Wind that makes the tall trees bend into leaning. Suddenly the snowflake that fall have a meaning. Sprinkling the sea makes it all clear.
Maybe there's a chance for me to go back now that I, I have some direction. It would sure be nice to be back at home where there's love and affection. And just maybe I can convince time to slow up, giving me enough time in my life to grow up. Time, be my friend. Let me start again. Suddenly my world gonna change its face, but I still, I know where I'm going. I have had my mind spun around in space, and yet I've watched it go away. Oh, if you're listening, God, please don't make it hard to know if we should believe the things that we see. Tell us, should we run away? Should we try and stay, or would it be better just to let things be? Living here in this brand new world might be a fantasy, but it taught me to love. So it's real, it's real, it's so real to me, and I've learned that we must look inside our hearts to find a world full of love, like yours, like mine, like
Nasaan yung magaling mo, anak?
Hindi mo ba alam? Merong babae dyan nagtuturo na magbasa yung mga batang yan.
Sam, may nangyari sa library!
Ah!
Pumipick up ang Birit Records. Now is the time
para i-release na yung album ko.
Yes! Yan ang bagay sa mga katulad ninyo para matigilan nyo na yung ilusyon nyo na aangat pa ang mga buhay nyo.
Gagawin ko ang lahat para makapag-aral ang mga bata.
Di ba kayo yung mga alaga ni Didi? Pakisabi niyo sa kanya sa makalawa na yung beauty contest sa barangay. At ang papremyo, sampung libong tumataginting.
Hindi ko alam kung tanga ka o dapat ka bang hangaan.
Pwede hangaan mo na lang.
Ikaw na lang ang siyang kulang sa buhay kong ito.
Sasabihin ko lang naman sa inyo kung sino ang bagong recording star ng Birit Records.
Ang ibigin ka.
Alam na namin kung paano maaayos ulit ang library. May beauty contest sa barangay. Si Kitty nandun, nakapila na. At pinapalista ka na. Ah!
Aking pinapangako na hindi maglala.